At sa iba pang balita, tumistigo ang whistleblower na si Merlina Suñas sa pagpapatuloy ng bail hearing ni Senador Jinggoy Estrada ngayong araw sa kasong plunder at graft and corruption kaugnay ng PDAF scam. Ito ang balita ni Joyce Balancio.
Isang testigo mula sa Anti-Money Laundering Council o AMLC ang dapat sanang iniharap ng prosekusyon kanina matapos na unang pagbigyan ng Sandiganbayan ang pagpresenta ng investigasyon ng AMLC sa PDAF case ni Senator Jinggoy Estrada. Ngunit hindi ito natuloy dahil magpapasa pa sina Senator Estrada ng motion for reconsideration upang pigilan ang pagpresenta ng ebidensya ng AMLC. Paliwanag naman ni Senator Estrada, hindi sila nababahala sa resulta ng investigasyon at pinaglalaban lamang ng kanyang mga abogado ang kanyang mga karapatan.
Oh, wala naman ako tinatago eh. Hindi, syempre yung aking mga abogado eh, sa legal aspect na tinitingnan. Syempre we still have the right to file an MR within 15 days.
Si Merlina Suñas, ang dating empleyado ni Janet Lim Napoles sa JLN Corporation, ang tumistigo ngayong araw sa 5th Division. Sinabi ni Suñas na siya ang gumagawa ng mga endorsement letter, disbursement report, pati na rin liquidations ng mga proyektong pinondohan ng PDAF ni Senator Estrada. Itinanggi naman ni Senator Estrada na kilala niya si Suñas.
Wala naman sinasabi itong si ano pa, Suñas, si Merlina Suñas, na ako'y direktang tumanggap ng pera galing kay Janet Lim Napoles.
Samantala, naniniwala si Senator Estrada na walang matibay na basihan ang mosyon ng prosekusyon na i-freeze ang kanyang mga ari-arian at iba pang bank accounts.
Sa akin, there's no basis for the prosecution to file a motion to garnish my properties. First of all, wala pa naman sila pinapakita malakas na ebidensya laban sa akin.
Dahil ex parte ang mosyon ng prosekusyon, kung papaboran ito ng korte ay hindi na kailangan kunan pa ng komentaryo o oposisyon ang kampo ni Senator Estrada. Samantala, hindi naman pinagbigyan ng korte ang hiling ni Senator Jinggoy Estrada na makapunta ngayong araw at bukas sa pagdinig ng Senado ukol sa Mamasapano Clash na ikinamatay ng 44 na pulis. Ayon sa korte, may pagpapatuloy ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs at Committee on Peace, Unification and Reconciliation ng Senado ang joint investigation kahit hindi pa makadalo ang senador. Joyce Balancio, UNTV News, Worldwide.